Sao Shanghai. Good morning ho sa mga taga Shanghai, China. Baka may mga importanteng lakad kayo, huwag kalimutan magbaon ng proteksyon laban po sa mikrobyo. Dalawang formulation ng Family Alcohol na pwede nating pagpilian. Yung Family 70% ay isopropyl alcohol, especially prepared for clinics, hospital, pharmacies, laboratories, pero okay na okay din po yan sa mga households. Very effective sa disinfection at sterilization. Ganyan ang bagsik ng Family 70% ay isopropyl alcohol. Maghapon man natin gamitin, no problem. Hindi po manunuyo ang ating mga kamay dahil meron po itong moisturizer. Yun namang mabangong Family Rubbing Compound Improved Alcohol. Ayan po yung mabangong isopropyl alcohol na ginagamit po ng mga masahista, mga barbero, mga doktor, mga nurse, mga kumadrona for sponge beating and other cleansing purposes. Family Rubbing Alcohol parang DZRH, subok na sa mahabang panahon. Mabibili sa anumang butik at convenience stores nationwide. Family Rubbing Alcohol, hindi lang pampamilya, pang sports pa. Kaso na mga tinamaan ng hand, foot and mouth disease sa Quezon City. Uy, tumaas ng 45%. Alamin natin kung bakit mula kay Val Gonzalez sa RH5. Val, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Pinag-iingat ng lokal na pamahalaan ng Lungsod Quezon ang mga magulang laban sa nakakahawang sakit na hand, foot and mouth disease o HFMD. Ang babalay ginawa ng LGU kasunod ng 45% na pagtaas ng kaso ng HFMD mula sa kaparehong kaso nito sa kaparehong panahon noong January 1 hanggang 15 noong 2024. Batay sa record ng City Epidemiology and Disease Surveillance Division o CESD, pinakaapektado ang mga bata na nasa edad 5 taong gulang pababa. Ayon sa CESD, naipapasa ang HFMD sa pamamagitan ng direktang kontak sa mga taong mayroon nito, paghawak sa kontaminadong bagay, pagbahing at pag-ubo, at mula sa dumi ng taong may HFMD. Kabilang sa sintomas ng viral infection na ito ay lagnat, sipon, rashes o blister sa kamay, paa, puwitan at palibot ng bunganga o bibig at pagkawala ng gana. Dahil dito'y pinapayuhan ng mga magulang na magtungo sa pinakamalapit na health center kung may sintomas ng HFMD para mabigyan ng gamot at mapigilan ang lalo pang pagkalat ng HFMD. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Val.